Napakainit ng panahon kaya tara gumawa tayo ng mabilisang sago at gulaman. Pero bago yan, share ko muna sa inyo that we got this Fabriano Top Load Hot and Cold Water Dispenser with Ice Maker. Ang bongga, no? Meron siyang hot, normal, and cold water function and light indicator that tells you if the hot water is hot and the cold water is cold. Pero ito talaga ang pinakagusto ko dito, ang ice maker. Oops, sorry na sa ilong ni Cookie. Para sa ating mabilisang sago at gulaman, tunawin lang natin ang ating brown sugar sa hot water. At kapag tunaw na ito lahat, ilagay na sa ating pitchel, pagkatapos ay lagyan natin ng cold water. Depende na sa inyo kung gaano karami ang gagawin nyo. Lagyan natin ng banana essence, pagkatapos ay ilagay na natin ang ating sago at gulaman. Siyempre, para refreshing, dahil nga napakainit ng panahon, lagyan natin ng maraming maraming yelo. Pagkatapos ay haluin lang nating mabuti. Ayan, gawa na ang ating O G sa malamig. Tara, palamig na tayo!